Ayan, at uh, dito tayo ngayon sa pang sixtieth birthday ng aking bayaw na si Anong Mario. Ayan, so poging-pogi pa din. <laughs> Ayan. O ha. So happy birthday bayaw, Anong Mario. Ayan. Yan! O ha. Ibig sabihin, pagka, pagka inuulan, yan, yan yung pinsan ko. Yan yung uh, kanyang partner. Yan. Kaon muna. Yan, kaway-kaway. Hindi, hindi maka-live. Walang. O, ayan. At syempre, no, uh, pasalamatan rin natin, no, ang ating uh, mga kasamahan. Ang kasamahan ni Sarento. Ayan. So, ayan. Si Sarge. At ang mga kasamahan, ilalive ko sa ano kasi baka kawawal eh. I-video ko sana eh.
Albert!
<laughs> Sina?
Para sa mga nanggugulo, di.
Oh, <laughs> ay gwardiya. Sina-shout out ko permi ang Mambusao Police Station. Ayan, mga Baldisimo family. Ayan. Ay, halin na kami doon sa malamig, siyempre. Na nauna sa, ayan, oh ha. Yung mga sayawan dito mamaya, ganda-anda na yung mga sayawan dito mamaya. <laughs> Binaylian.
Abeng, kumusta?
Eh, Bato. Malutong na naman ito. Gustong gusto na naman ni Bato. Oh. Ayan, ayan, binabati natin, no? Happy birthday, Anong Mario Bayaw. Pang sixty years old na niya ngayon. Ayan. Ayan, at syempre, <laughs> dito tayo sa may birthday ngayon. Ayan, sa mga anak ni Anong Mario, ni Bayaw, si Rinrin, siyempre, si Jingjing, at uh, siyempre si Sarge, si Makmak, yun. Siyempre, ang kanyang uh, manugang, Christian, isang pulis din.
Laking litson. Kaya yung mga ano, punta na dito. Siyempre, shoutout muna natin yung Sapianon content creators dyan, no? Sa mga kasamahan ko, baka pwede tayo, pwede baka pumunta kayo rito. Sapianon content creators. No? Oh, kakain na naman si Bato.
Mahagpok.
Ha? Oh, ha? Bo, di puga. Nagalutong ba?
Crispy.
Nagalupok ba? Galupok ya ba, ba oh?
Hindi ka namit.
Hmm. Hmm. Sarap.
Bawal. Sarap. Malapong eh. Dami alak.
Sana ay ang birthday mo ay masaya ngayong araw na ito.
Buti may ringkot.
Siyempre yung mga kasamahan ni Makmak.
Ah, hindi. Pero pag-alis mo, ikaw lang talaga.
Yan. Pero ang lutong ha. In fairness.
Ang dugay.
<laughs> Ang lutong ha. <laughs> Yan.
Lasa nga eh. Yan ang litson. Ah, may naglit. May nagpalit. Na, may nagkakuha ko litson doon sa babaw, ano, December. Ganito kalaki oh. Pag ginawang ano ah, baboy. Sinunog ilaw pa.
Sunog na ilaw?
Oh. Itim-itim talaga para hindi maka paghiwa pa pa dugo-dugo. Laki-laki pa ng gilas doon kuya. Galing talaga.
Ante, pakidala ko ano.
Ganda paksiw niyan. Maganda kayo ano to.
Ay! Iya tao. Okay, titing ka pa, titing.
Nakatutok na naman si Bato sa litson. Mamaya sa mga kamag-anakan namin. Dito ang mga kamag-anakan natin. Siyempre. Oh. Ayan yung my birthday. Ta mamaya. Andito natin yung my sixtieth birthday mamaya. Siyempre shoutout natin yung uh, ating uh, mga bossing, no, na mga naka-assign dyan, Mambusao Police Station at kasamahan ni Sarge Makmak. At siyempre, babatiin din natin siyempre yung uh, Sapian uh, Police Station sa kanilang mayor, uh, Mayor Joe Villanueva, at siyempre Sa kan mga kapitan.
Ang buhat mga langaw.
Oo.
Hindi, pare na. Sir. Sir. Sir Rio.
Mamaya dadagsaan na ng tao. So ayan guys, maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. Shoutout muli kay Anong Mario, no? Happy birthday kay Anong Mario. Pang sixty birthday. Yan. Maraming maraming salamat. Yan, shoutout din natin, babatiin din natin ang lahat ng uh, aking mga followers, no? Binababati ko kayong lahat. Magandang uh, hapon. O good noon na. O tanghali. Ayan. Iya. Ito, sarap. <laughs> Yan.
Ano?
Ayan. O, bati kay Papa.
Happy birthday, pa!
Yeah. <laughs> Walang, walang iyak. Hindi maka-live, walang wifi. Kaya video na lang, upload na lang mamaya.
Ano, may, may wifi na?
Wala eh, hindi ka daw, hindi daw makaano. Wala kaya hindi maka-live. Ayan. Sa mga sir natin at ma'am. Ayan. So guys, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Happy birthday muli kay Bayaw, Anong Mario Baltissimo, pang sixty years old. God bless. Mamaya pa yan, dadagsa ang tao.